Manny Pacquiao, pinagtabuyan si Jinkee palabas ng kanilang bahay. Usap-usapan ngayon ang insidente kung saan pinagtabuyan ni Manny Pacquiao ang asawa niyang si Jinkee palabas ng kanilang bahay. Ayon sa ulat, nangyari ito matapos ang matinding alitan ng mag-asawa kaugnay sa isyu ng pagtataksil. Hindi na umano napigilan ni Manny ang kanyang galit kaya't pinalayas si Jinkee sa kanilang tirahan. Sinabi ni Manny na hindi na siya makakapayag na manatili si Jinkee matapos ang mga nangyari. Tahimik naman umanong umalis si Jinkee dala ang ilang personal na gamit. Wala pang pahayag mula sa kampo ni Jinkee ukol sa insidente. Ang insidente ay mabilis na kumalat at nagdulot ng matinding reaksyon mula sa publiko. Maraming tagahanga ang nalungkot sa sinapit ng mag-asawa na dati tinitingala bilang huwaran ng pamilya. Patuloy na umaasa ang marami na maaayos pa ang sigalot ng dalawa. Sa kabila nito, nanatiling pribado si Manny tungkol sa susunod niyang hakbang.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.